Marami ka bang mga tanong sa isipan o di naman kaya ay curious ka sa maraming bagay? Huwag palampasin ang pagkakataong malaman ang mga sagot sa iyong katanungan, katuwang ang mga eksperto. Sama-sama nating alamin at tuklasin sa mga pag-aaral ang sagot sa iyong curiosity mula sa EXPERT'S OPINION tuwing Linggo, alas tres ng hapon sa D Z R H T V.
Isang panibagong linggo na naman ng programang magbibigay kasagutan sa inyong mga katanungan. May dalang solusyon sa inyong malikot na isipan at curiosity sa maraming bagay. Dito, mula sa iba't ibang eksperto, aalamin at tutuklasin natin ang mga pag-aaral na sasagot sa nais mong malaman. Ito po si ROVHIC MANUEL at sabay-sabay tayong matuto sa EXPERT'S OPINION. Karaniwan na at hindi na maiiwasan sa panahon natin ngayon ang mababad ang ating mga mata sa screen ng ating mga digital devices. Kaya naman, karaniwan na rin ang pagkakaroon ng tinatawag na eye strain. Kung ano nga ba yan at kung paano maiiwasan ang tinatawag na eye strain, alamin sa EXPERT'S OPINION na ito.
twenty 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 Rule kontra computer eye strain, alamin. Karamihan na sa atin, lalo na sa modernong panahon natin ngayon, ang pagiging babad sa ating mga cellphones, tablet, computer, laptop at iba pang devices, lalo na't digital na ang halos lahat ng bagay. Dahil dito, hindi maiiwasan na mapagod ng ating mga mata na pwedeng magresulta sa tinatawag na computer eye strain o computer vision syndrome. Ilan nga sa mga sintomas nito na maaaring magdulot ng problema ay ang discomfort, paglabo ng paningin, sensitivity sa liwanag, sakit ng ulo, pangangalay ng leeg at ng ating balikat, hirap sa pag-focus at pagtutubig o pagluluha ng mata. Kaya naman ayon sa pag-aaral ng American Optometric Association at American Academy of Ophthalmology, ang pagsunod sa tinatawag na twenty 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 rule ay maaaring makabawas ng eye strain. Ibig sabihin, sa kada twenty minutes na pagkatutok natin sa screen, dapat na tumingin tayo sa anumang bagay na may twenty feet naman ang layo, sa tagal na twenty seconds. Simple lamang itong gawin ngunit epektibong paraan naman para ma-relax ang mga muscles natin sa mata at sanayin ang katawan na magpahinga from time to time. Paliwanag ng mga eksperto, mas madaling mapagod ang mga mata natin kapag nakatingin tayo sa screens kumpara sa pagbabasa ng printed words dahil nakakaapekto rito ang refleksyon, liwanag at distansya mula sa screen. Kaya naman may ilan pang tips ang mga eksperto upang mabawasan o maiwasan ang pagkakaroon ng eye strain, tulad na lang ng paggamit ng eye drops upang malubricate ang ating mga mata. Gumamit rin daw ng eyeglasses kaysa contact lens. Maglagay ng humidifier, pagsiguro sa distansya ng mata sa screen Ayon sa A O A, twenty-five inches o katumbas ng haba ng ating mga braso ang dapat na layo natin mula sa screen. Nakatutulong rin daw ang pag-a-adjust ng contrast at brightness ng device at bawasan ng screen glare. Dagdag pa, magkaroon din daw tayo ng regular na eye checkups.
O, ito naman para sa mga estudyante dyan. Itong mga tips na to, lalo na kung malapit na ang inyong exams. Ayon kasi sa pag-aaral, narito ang pinakamagagandang oras upang ikaw ay mag-aral o mag-review para ikaw ay makapag-focus. Alamin natin yan sa EXPERT'S OPINION na ito.
Pinakamagandang oras para mag-aral, alamin. Bawat estudyante at mag-aaral ay may kanya-kanyang teknik o strategy sa pag-aaral at kabilang na nga rito ay ang pagpili ng oras kung kailan nila ito gagawin. Ayon sa pag-aaral ng P S B Academy, sinasabing pinakamainam ang pag-aaral sa pagitan ng alas diyes ng umaga hanggang alas dos ng hapon at sa pagitan naman ng alas kwatro ng hapon hanggang alas diyes ng gabi. Ayon sa pag-aaral ng P S B Academy, sinasabing pinakamainam ang pag-aaral sa pagitan ng alas diyes ng umaga hanggang alas dos ng hapon at sa pagitan naman ng alas kwatro ng hapon hanggang alas diyes ng gabi. Sa mga oras daw na ito, pinaniniwala ang mas optimal ang attention span at focus ng isang tao. Gayunpaman, may iba't iba pang mga benepisyo ang pag-aaral depende sa oras na pipiliin mo. Sa umaga, sinasabi na ang mga utak natin ay pinaka-efficient at alerto, lalo na kung ikaw ay nakatulog at nakakain ng sapat. Dagdag pa dito, ang sikat ng araw sa umaga ay nakabubuti daw sa ating mga mata dahil pinalalakas nito ang ating retina at mga muscle sa mata na nakatutulong para mas madaling mag-process ng impormasyon na ating nababasa. Ang ganitong oras ng pag-aaral ay nakatutulong din na ma-maintain ang normal sleeping schedule ng isang tao. Samantala, napatunayan naman sa ilang pag-aaral na ang ating critical at analytical skills ay nasa peak mula alas dos hanggang alas singko ng hapon. Ito rin daw ang oras na pinakamainam para sa creative learning at mas madaling tumanggap ng impormasyon dahil gising na ang ating katawan kumpara sa pag-aaral sa umaga. Para naman sa mga mag-aaral o tao na mas gising ang katawan sa gabi o mas mataas ang energy sa gabi, mas madali ang pag-aaral dahil wala na masyadong distraction sa ganitong oras, gaya ng ingay at gawaing bahay. Gayunpaman, ang ganitong setup ay pinakaakma lamang sa mga nakatira sa kanilang sariling bahay dahil sa ibang lugar ay may mga limitasyon na dapat isaalang-alang tulad ng lugar, mga tao sa paligid, maging ang gastos. Alinman sa tatlo ang iyong preference sa oras ng pag-aaral, mapaumaga, hapon o gabi, ang mahalaga compatible dapat ito sa iyong lifestyle at schedule sa pang-araw-araw.
Marahil marami sa atin ang hindi pa lubos na uunawaan kung bakit nga ba mayroong pagkakataon na may February twenty-nine sa ating mga kalendaryo. Nangyayari kasi ito tuwing ikaapat na taon at tinatawag natin itong leap year. Ngunit ano nga ba ito at ano nga ba ang paliwanag kung bakit ito nangyayari? Alamin natin yan at panoorin sa EXPERT'S OPINION na ito.
Siyensya sa likod ng leap year. Alamin! Nakasanayan na natin na ang buwan ng Pebrero ay mayroon lamang twenty-eight days. Pero minsan ba'y napapaisip ka kung bakit may mga pagkakataon na mayroon itong twenty-nine days? Nangyayari ito tuwing leap year. Pero ano nga ba ito at bakit ito nangyayari? Ang calendar year ay karaniwang tumatagal ng three hundred sixty-five days o ang tinatawag rin na common years na katumbas ng bilang ng araw na inaabot ng Earth para maikot ang araw sa isang taon. Gayunpaman, ang three hundred sixty-five days ay hindi eksakto dahil sobra ito ng five hours, forty-eight minutes at fifty-six seconds. Ayon sa American geologist na si Doctor Bob Craddock, nabuo ang konsepto ng leap year para mabilang pa rin ang mga oras na lumalampas sa three hundred sixty-five days ng isang taon. Ito rin daw ang dahilan kung bakit karaniwang kada apat na taon lang nagkakaroon ng leap year. Aniya, mahalaga ang role ng leap year sa buhay ng tao dahil may posibilidad na sa paglipas ng panahon, mag-iba ang schedule ng mga seasons. Halimbawa dyan, ang nakasanayan nating malamig na panahon tuwing December ay posibleng malipat sa April o kaya naman ay maramdaman naman natin ang tag-init sa Christmas season. Abay, ayaw naman natin ng ganon. Samantala, bakit nga ba ito tinatawag na leap year? Ang isang taon o kung tawagin bilang common year ay tumatagal ng fifty-two weeks at isang araw. Pero sa tuwing sasapit ang leap year, lumalaktaw ng isang araw ang birthday ng isang tao. Halimbawa, kung Lunes ang birthday mo ngayong taon, sa halip na magiging Martes ito sa susunod na taon, ay magiging Miyerkules na ang petsa nito kung leap year ang susunod na taon. E paano naman kung nagkataon na February twenty-nine ang birthday mo o saktong leap year? Ang paliwanag ni Doctor Craddock, pwede naman daw na ipagdiwang ang iyong kaarawan tuwing March one at patuloy na umusad ang iyong edad katulad ng sa karaniwan. Kaya naman mahalaga ang role at pagdating ng leap year sa atin upang mapanatili pa rin ang season ay patuloy na dadating sa inaasahan nating petsa o buwan.
Para naman sa mga kikay at fashionista dyan, lalo na sa mga palaging may hashtag O O T D o Outfit of the Day. Kayo rin ba ay hirap na kung anong susuotin nyo o kaya naman kung anong combination ng damit ang inyong susundin? Mayroong solusyon dyan ang ating mga fashion expert na tinawag nilang sandwich technique. Kung ano nga ba yung paggamit ng sandwich method o technique na yan sa damit, alamin sa EXPERT'S OPINION na ito.
Fashion style technique na sandwich method, alamin. Ang paggamit ng sandwich method o ang tinatawag ring sandwich dressing sa iyong pananamit ay isang fashion style technique kung saan laganap ng itinuturo sa social media. At para sa mga kikay at fashionista dyan, mainam itong paraan para maging looking good at stand out gamit lamang ang inyong kasuotan o hashtag O O T D. Ayon kasi sa isang fashion expert, stylist at digital creator na si Lydia Jane Tomlinson, ang konsepto sa likod ng sandwich styling hack ay epektibo dahil nagbibigay ito ng magandang kombinasyon at timpla sa ating kasuotan. Dagdag pa ni Tomlinson, kung maiisip mo ang isang literal na sandwich, ito ay mayroong tinapay sa ibaba at sa ilalim, samantalang ang gitna o ang palaman ay naiiba. Sa madaling salita, ito ay nagkakaroon ng balanced effect na kung saan pwede itong ma-apply sa ating kasuotan at sinasabi na kung ano ang kulay ng iyong sapatos ay dapat na pareha sa kulay ng iyong pantaas at dapat ang gitna mong kasuotan ay naiiba ng kulay. May iilan din namang tips ang isang wardrobe consultant na si Hailey Abrams. Ang halimbawa ng hashtag outfit of the day na sandwich method ay ang t-shirt at sapatos ay parehas ng kulay, ngunit ang pantalon naman ay naiiba. Kung pareho naman ang kulay ng iyong pang-ibaba at pang-itaas, maaari namang magdagdag ng ibang kulay na sinturon upang makapagbigay ng balanse. Kaya naman sa bawat hashtag O O T D na ating pinipili, ito ay katumbas ng ating personal na ekspresyon. Ito rin ay nagbibigay ng magandang benepisyo na kung saan binibigyan tayo ng oportunidad na maging kaaya-aya, balanse at confident sa paningin ng ibang tao.
Ngayong buwan pa rin ng mga puso, marahil marami ang nalulungkot dahil sa mga sunod-sunod na balita ng hiwalayan ng mga paborito nating love team o couples. Masakit man, pero alam niyo bang ayon sa pag-aaral, mas masakit pa raw pala ang hiwalayan ng magkaibigan o ang tinatawag na friendship breakups kaysa sa couple breakups. Kung bakit at ano ang paliwanag dyan ng mga eksperto, alamin sa EXPERT'S OPINION na ito.
Friendship breakups, mas masakit pa sa couple breakups ayon sa pag-aaral. Marami ang pwedeng dahilan ng kalungkutan ng isang tao, katulad na lamang kapag dumaan ito sa isang breakup o hiwalayan. Nako, at karamihan nga sa atin ay nakararanas na ng iba't ibang klase ng negatibong emosyon tulad ng pagiging denial at pangungulila dahil sa pagkakaroon ng romantic breakups. Kaya naman mas marami din ang mga payo ng mga eksperto tungkol dito. Ngunit paano naman ang mga payo tungkol sa sakit na ating nararanasan kapag tayo ay nawala ng isang kaibigan o ang tinatawag na platonic relationship?
Ayon kay Doctor Suzanne Dejes White, isang licensed counselor, ang isang kaibigan raw ay ang mga taong nandyan para sa atin, ang taong mayayakap at masasandalan natin. Bukod nga sa ating mga kasintahan, sila ang ating mga kasangga sa panahong tayo ay may pinagdadaanan, handang makinig at minsay nagbibigay pa ng payo at ang nagsisilbi bilang ating support system. Kaya naman ayon sa pag-aaral, ang hiwalayang magkasintahan raw ay tunay na masakit. Ngunit walang mas ikasasakit pa daw sa friendship breakups. Sinuportahan naman ito ni Doctor Marisa Franco, isang psychologist. Sinabi nito sa kanyang libro na may pamagat na Platonic, may formula daw para sa sakit na nagmula sa hiwalayan ng magkasintahan, tulad na lamang ng pagkain ng ice cream, paglabas kasama ang ating mga kaibigan, paglilibang at pagpapagupit ng buhok o ang makeover kung tawagin. Ngunit ang hiwalayan daw ng magkaibigan ay mahirap na solusyonan o kalimutan dahil karaniwan na sa mga tao na hindi pinag-uusapan ng hirap at sakit na nagmumula sa pagkawala ng isang kaibigan. Masakit at malungkot man na mawala ng kaibigan, ngunit ito ay may oras at proseso raw sa paghilom ng ating mga puso. Dagdag pa ni Doctor White, kung magtapos man ang inyong pagkakaibigan, mahalaga daw na hindi ninyo sisihin ang inyong sarili o ang iyong kaibigan, kundi manatiling focused ka sa pagsuporta at pagbuo ng iyong sarili at tandaan na posible ka pa rin namang makahanap ng bagong kaibigan sa paglipas ng panahon. Kaya naman sa bawat tao na nakakaranas ng sakit na dulot ng hiwalayang pagkakaibigan, ayos lang na umiyak. Ngunit magpatuloy at tandaan na darating ang araw na hihilom din ang lahat ng sakit. Ika nga nila, hashtag trust the process.
At yan ang mga kasagutang hatid sa atin ng mga eksperto. Sa episode na to, sana'y nabigyan naming solusyon ang mga katanungang bumabagabag sa inyong isipan at nabigyan rin namin kayo maging ng bagong kaalaman. Muli, ito si ROVHIC MANUEL. Samahan niyo akong muli sa susunod na linggo at sabay-sabay na matuto dito lang sa EXPERT'S OPINION.
Marami ka bang mga tanong sa isipan o di naman kaya ay curious ka sa maraming bagay? Huwag palampasin ang pagkakataong malaman ang mga sagot sa iyong katanungan, katuwang ang mga eksperto. Sama-sama nating alamin at tuklasin sa mga pag-aaral ang sagot sa iyong curiosity mula sa EXPERT'S OPINION. Tuwing Linggo, alas tres ng hapon sa D Z R H T V.